Ayun, oh. Nakapatayo na kami ng poste dyan, mga tol. So, ito yung poste na to, C1. Okay, malaking poste yan. Ayan, 24 cases yung ano dyan, main bar. Bago po natin lagyan ng parilya, gravel bed muna tayo. May 10 cm po ang kapal ng gravel bed natin.
O, palit, palit nito isa. Hindi na kaya, oh. Sige, sige. Isang ano lang yan, isang ratsada lang yan. Atras, atras, tapos palit naman. Yan, isang ratsada lang. Hindi natin balikan.
So, ito na yung combined footing natin.
Ano tayo, oh?
Dalawang poste po yan.
Para, ito na lang.
Nakaposte.
Oh, lagi, angat lagi. Yan. Oh, angat lagi. Pugong gina.
Bitawan ha.
Pugong gina diha po sardinas ha.
Sa dami niyan, iwan ko na lang pag nilalaglag na namin, tatlo lang kami niyan.
Oh.
Okay, sayad mo na dun.
Labas yun ba?
Alis ka na doon, ikaw.
Sige, atras, atras.
Oh. Baba na!
Kailan ka na doon? Kailan ka na
Dati sinasabi ko kay James.
Diyan ka ba dyan?
Sige, sige, sige.
Dandan lang.
Ay, lupa, ay lupa.
Sige, dandan lang.
Oh, tao, tao. Pungi dong, pungi. Pungi dan
Sige, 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 sige.
Sige, diretso namin dito.
dong, pungi dan sa taas. Yan.
Yan.
Oops.
Sige.
Sige, tagilid, tagilid. Angat, angat yan, angat yan. Doon, doon, angat. Sige.
Okay, angat mo yun sa'yo, boy. Yan, yan, angat mo, okay.
Diyan kayo na.
Yan.
Naiwan yung...
Oh.
Iulong mo konti dito sa kay James.
Sentro lang ha, sentro. So, yun na yung
Labas na kayo.
Isa ka dyan, isa ka sige.
Sige, labas muna kayo.
pinakaparilya natin dyan.
Labas muna kayo.
Space niya na nasa mga 15 cm.
Gihila, boy.
Eh, sige, sige. Abante pa doon. Sentro nyo lang ha, sentro nyo lang. Okay na yan. Eh, abante lang doon.
One, two, aday.
Okay na. Okay na, didikit na yan doon eh.
Sintro ng ulo mo eh. Yan. Up! Up! Sige, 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 sige. Diyan lang, diyan lang. Oh. Diyan lang. Madali lang siya pati. Sige,
Sige, tayo, tayo.
yan.
Hawak, hawak isa dyan ha. Steady isa dyan. Hawak. Balik na kayo doon. Dalawa na lang dyan sila oh. Kuya.
Kaya mo dyan, bay? Tigilan?
Okay. Yan yung kulom natin dyan sa part ng gilid. Dito sa part na ito, ito yung medyo malaki na kulom.
Oo.
O, mapapansin natin, dikit-dikit yung ano, footing. May sukat ito na 2.2 by 420.
Kaya matubo dyan, bay.
Okay.
Ayan.
Maghanap ka doon, maghanap ka doon. Kung mailak lang ba, may itukod ba, itukod, ilak.
Alalay ha. Okay na?
Ikutin mo lang. Kasi matumba yung ano niyo.
Full yung kumag niya. Sentro mo dyan sa pako natin dong, James. Sentro mo sa pako natin. Patali mo na ilalim. Alayin nyo ano ha, alayin nyo mga eskwala ha.
Oh, yung mga eskwela pala.
Ibuka-buka mo ng iba dong ha.
Alayin mo yan.
Ayan, ayan.
Doon, doon. Okay na yun doon.
Patibayan mo na yan dyan para hindi naman tumba. Gagamitin tong ano.
Oh, kilomita na tayo sa kasama na.
Eh, okay na yan.
Hindi, walang problema yan kasi dito tayo sa baba magano. Kasi yan ang buhusan eh.
Yan, naka ano na, oh, tuwid na.
Yan, dudugtungan lang yan. Tulak pa dito eh. Tulak pa.
Asa tulak?
Tulak pa dito. Nasa hulog.
Yeah.
Yan, sige. Tapos, dudugtungan, 16 mm.
Isa pang 16 dyan, no?
Isa pa.
Ano na dyan?
Dito, mayroon 16 dito.
O, pasok doon sa lupa doon. Iwan ko, makawala pa yan.
Teka, mamaya na daw.
Sige, tali na yan. Tama mo.
Sige.
Sige, ha.
Ito may apat na 5 cm yung space dyan sa stirrups natin. Ayan, yan sa part na yan.
Diyan na, may martilyo dyan ah.
Tapos, 10 cm na yung pataas. Okay. Yung eskwala natin, 50 cm.
Sige. Game. Ayan, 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 ayan. Ayan. Pagsubara, pagsubara. Yan. Ano yun?
Eh, angat.
Yeah.
Oh, siya.
Yan, okay na yan. Tambakan na natin yan. Last move. So dito, nakabuhos na tayo sa part na ito. May poste na, nakaangat na yung poste natin. Tie beam na lang yung kasunod niyan. Pwede na natin tambakan. Okay. Yung part na yan, okay na yung poste natin dyan sa part na yan. Ayan. Mayroon tayong poste dyan. Sa part ng gitna, malalaki yung poste natin dyan. Ganun din doon sa part ng gilid. Okay. So dito, meron na dito. Yan, nabuhusan na to. So, backfill na lang tayo. Yung lupa na yan, pupunta dito yan. Then dito naman, magti-trimming tayo ng mga butas dito para mahulugan natin ng poste. Okay. So pupunuin natin ng lupa yan hanggang dyan sa may poste. Mapapansin natin, nakaangat na yung poste. Ayan. So dyan natin ipapatong yung tie beam po natin. Kaya yung ilalim na yan, yun yung babakpilan po natin ng lupa. I-combine footing natin sa part na ito. Mapapansin natin na adobe na siya, no? Nasa mga 15 cm lang, adobe na siya kaagad mga tol. Ayan. Kaya mangyari, babakbakin na naman ng jackhammer yung part na yan. Dalawang poste po yung itatanim natin dyan sa part na yan. Dito single, isang poste dito sa part na ito. Baka may ginto ha. Huwag kayong kumpiyansa. Para yayaman na tayo pag nakakuha kayo ng ginto. Ginto. Kailangan na natin i-trim sa jackhammer dahil hindi talaga masinop ang bako. Yan. Taas-taasan lang para hindi sagabal.
Ito yung mga fabricate natin ng mga anilyo. Para sa mga poste ito mga tol. Yan yung mga inner ties, outer. Ito na yan. Ito naman para sa tie beam natin. Okay, marami na yan. Yan, para pang poste lahat yan. Ito malaking poste ito. Saka 55 by 55 din poste natin dyan. Ito naman, 40 by 50. Yan. So, yan, dyan. Matatamaan doon sa pako. Malagyan yung poste, huwag mo lagyan. Kay putik yan. Ito, buhay yan. Delikado to pag natamaan natin. Magre-repair tayo niyan. Yan, linya na yan, buhay yan. Ayan yung poste natin sa part. Mayroon tayong marking na ginawa dyan para sa poste natin. Sentro. Durugin mo muna yung part na yan. Combine footing, 2.5 ang lalim niyan, kaya marami-maraming lupa pa ang ilalabas niyan. Kaya, diretso yan doon. Yan ang trim nyo. Siguro yung jackhammer, abot naman eh. Dito lang kayo pwesto ng jackhammer. Mahirapan na sa baba yan. Kaya no, matigas yung pundasyon, dapat matanggal natin.
Putulin mo nga yun.
Sige. Huwag mo na isagad doon. Libre na to. Eh, diretso mo na lang ha.
Hanggang saan, Por?
Diretso mo na lang. Ilibre mo lang yung ano, poste. Ito lang bakbakin nyo. Oh, ayan oh. Para yung poste, diretso doon. Pero yung hukay sa ilalim, nakadiretso. Para yung parilya, maidiretso natin. Okay. Yan. Yan ang bakbakin nyo. Jackhammer. Pundasyon kasi yan. O, jackhammer yan. Basta yan lang, ibaba natin part na yan. Okay na tayo. So ito yung isang poste natin. 2.5 meters ang lalim niyan.
Para hindi na malaglag.
Kailangan lang natin ilusot dito yung poste natin para doon sa diretso na sa taas yan. Okay.
Ito yung pinakamabigat, combined footing ito. Dalawang poste kasi ito, kaya napakalaking parilya ito. Lagyan natin ngayon, ihuhulog natin itong maliit dito. Okay. So gagawin yan, tatagilid muna yan. Para makuha yung maliliit. Isa pa, isa pa. Sige.
5, 6, 7, 8.
Eh, maganda yan. Apat lang katumbas yan. Tao. Labas ka dito, no. Ipit ka dyan. Okay. Sige, kayo nang bahala. Paano ilaglag?
Kaya-kaya ni idol ko.
Sige, sige, sige. Kasi yan, kasi yan. Dito na, sagad pa konti. Konti lang, konti. Sagad mo, sagad. Para makahulog ka na maayos. Yan. Sukat ka ng 14 dyan. 5, 9, 5, 14. Sige, angat! Ano ba yan, naka-aircon pa sila, oh. Mainit doon, nasa ilalim sila. Sige, patong dito. Yan, yan.
Up, up, up.
La, Toto, baw. Oh, si ano? Ano pala to? Malakas yan, malakas.
Up, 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 up.
Pop, up, saglit. Naipit yung isa. Ah, nga, oy. Yan. Oh, dyan lang. Kaya pa ipatong yung isa? Sentro mo na lang kayo doon para may patong natin to. Iurong mo pa doon, konti. I-flat mo maigi kasi papatong pa natin to. Oh. Para makuha natin yung poste.
May offset na tayo dito? Or?
Oo.
Ba't tayo lagi dyan?
Oo. Sentro ka lang dyan, ha. Hulugan mo lang yan. Ito. Hulugan mo yan. Tapos magmula dito, atras ka lang 14. Yan yung bakal, papunta dito, ha. Okay. Air mixer natin. One bagger. Iangat pa nila yung isa. Kasi ito, ano natin ito, ilaglag ito.
Dito rin pa
Oo. Oo. Kalasin mo yun, do. Kalasin mo to. O, iatras lang yan, tapos hugutin.
Pero nga, oh.
Steel hook. Ito yung huhulog natin dito sa part na ito. Poste. Yan. Yan yung sentro. Sige, diretso, diretso.
Batang bata, nahulog na yung kahoy ko. Okay, tulak.
Okay.
Yeah, bira uno, bira dos, go! Yeah.
Doon mo yan, ilagay mo yan sa kabila.
Okay.
Doon yan.
Harap mo dito yan. Dikit pa konti.
Yan. Ay, di kabot na yan.
Yan na lang part na yan ang hukay natin. Mayroon pang anim na butas sa part na yan, no? So tuloy-tuloy yung paghuhukay sa part na yan. At dito naman, so magti-trim na lang tayo dito mga tol. Ayan. Ito, nabubuhusan na natin to. At ito yung susunod natin pagbuhos ngayon. So itong isang pundasyon na to. Okay. So yan, buhos na yung part na yan.
Ayan. So tuloy-tuloy tayo. Ito sa bandang likod ko, nabuhusan na natin yung mga pundasyon dyan. Mayroon na tayong 5 poste nakatayo dyan sa part ng likod. So buhos na rin yung pundasyon dyan sa part na yan. Okay. Yan, pupunuin mo muna yan dyan. Tapos dito naman. Pila-pila lang. Ay, mixer bago ito. Ngayon lang magagamit ito mga tol. Ito, di ba bago to? Di nyo na iurong yan?
Urong namin po.
Urong konti. I-pile nyo nga muna yung mga graba na yan. Ang mga buhangin dito. Para maurong nyo. Meron tayong ano doon ha, pag kailangan. Jackhammer malaki. Lambot lang yung ilalim yan. May butas tayo sa part na yun. Ayan. May guhit na tayo dyan mga tol. Okay. Hilahin mo lang, idikit mo lang dito. Sige. Ayan, dulo isa. Sige. Ayan na lang. Kunti. Hindi pa, kunti. Babalik yan. Sa gabal sa bako yan. Nakay, pahaluan natin sa mga libor. Daming libor. Ito yung combined coating. Bali dalawa po yan. Sige, baba na yung dulo, baba. Isa pa to, isa pa. Sige, angat, angat. Kaya yung tubo sa sobrang bigat, oh. Putang ina.
Pare ko yung kanatutulog.
Hindi ko na bumigay.
Maluktok yung tubo.
Nakangiti pa man eh.
Ngumiti pa.
Nakangiti pa rin eh.
Alis, alis, alis. Sige, alis. Huwag niyo patuwa kasi yung tubo. Wala na. Ngiti pa. Oh, teka na, pre. Hindi pa rin.
Malapit na masyado yan. Baka mahirapan na magpatayo ng ano. Ah, kaya yan. Okay yan. Ito lang pala nanggaling ng poste natin eh. Sige, alayin nyo na. Urong konti dito. Baliin nyo na yan, ya. Ganunin lang yan, oh. Sagabal yan dyan eh. Kulang lang sa dikit yung ano, dulo. Okay na, nakasentro na eh. Dito di, ano yan, i-arrange. Magkakagulo yan dyan eh. Yan oh, may lagayan oh. Para mabawasan natin to. Yung mga tubo. O, kaya na rin kasi to eh. Ilabas mo yung plywood mo dyan, matatabunan ng bakal yan.
Pantay na, pantay, pantay rito. Okay, pantay, oh, oh. Okay. Bagsak.
Ayan.
Sige, tayo.
Pasok yung isa vertical. Ano? Di pala.
Kulom natin, ano? So, mapapansin natin, isang footing lang yan. Yan, isang buo lang yan, papunta dito. So, ang sukat niyan, 220 by 420 meters. So, dalawang kulom yan, combined footing. Yan. Lalagpas yan dito eh. Ayan, may po yung paikot natin para makuha natin yung saktong sukat. Kaya mapapansin natin, may mga sidings po yan. Ayan. May sidings tayo nilalagay sa part na yan. Hanggang dito po yan. Okay. So, makinis na yung kabila. Hindi na kailangan sidings.
Lo, grabe. Yanig yung pader sa kapitbahay na natamaan eh. Baka tumaob yan. Lo, grabe. Ubos yung space. Puro lupa na lang natira. Dito mayroon pa tayong butas dito na tatlong butas pa ito, no? Pero apat na poste yung nandito. Kung mapapansin natin dyan, yung mga bilog na guhit na yan, mga poste po yan. Meron pa tayo isa dito, dikit sa barracks mismo. Okay. So sabay-sabay natin huhukayin yan dahil halos isang footing lang yan, pahaba. Bali, tatlong poste. Halos combined footing lang yan. Isa lang yung nakabukod, yun sa part na yun, oh. Yun doon, okay na, nahukay na natin yung part na yun. Binabalik lang yung lupa para makapwesto ulit yung bako para mababanatan na tong part na to. At dito sa part na to, meron pa tayong hukay dito, no? Meron pa tayong butas dito na para sa dalawang poste. Okay. Yun, oh. Yun. Kailangan natin ibalik dyan para dyan ulit pupwesto yung bako para masungkit niya tong part na ito. Ito, guguhit ako para may palatandaan yung bako. Tamaan ako ah, pre. Ito. Yan. Yan yung butas natin. Tapos meron pa doon isa. Okay. Yun, oh. Ito yung pangguhit natin. Pilux. Para dire-diretso yung palatandaan ng bako. So last na yung mga butas natin dyan mga tol. Ayan. Kaya kailangan dumiskarte yung bako, ibabalik muna niya yung lupa sa butas para makapag-proceed siya ng mga iba pang butas. Magkadikit lang kasi yung mga butas yan, ano? Mga combined footing natin sa part na yan. Bali, apat na poste pa yung nandyan. Isa doon sa dulo. Ayan.
Okay, backfill na tayo sa part na ito dahil meron na tayong buhos dyan sa pundasyon na yan. Mapapansin natin, nakaangat na yung poste natin. Yung kasunod natin lalagay dyan, yung tie beam na mga tol. Okay. So babalik na natin yung ibang lupa dyan sa part na yan. Yan. Dito sa part na ito, meron na tayong pinapahukay dito para sa tie beam natin. Yan, diretso po yan sa dulo. Yung mga naka-cross na tie beam dyan, ganun din sa part ng dulo. Okay. Hukayin muna yan bago kakasana natin ang tie beam. Dire-diretso po yan sa kulom. Dito meron din tayong tie beam dito. Diretso naman doon sa part na yan. Okay. Patong mo lang doon sa may buhangin. Lalim na oh. Yung lalim na yan, adobe na po yan. Kailangan ng bakbakin yan. Pagka mababaw lang yung malambot. Lagapakan yung PVC pipe oh.